Ayan na nga, yung pauwi namin dyan papuntang aming tinutulugan kasi nanggaling kami dyan sa may river park nila sa may Nueva Ecija, Nueva Ecija yata yun. Ang ganda ng lugar niya yan, guys. Ang ganda ng bundok. So yan, super ganda ng mga bundok. Nakakaaliw talaga siya, guys. Super, super ganda. So, nakakatanggal ng stress. Kung may stress kayo sa pag-iisip, ganyan, depression, ayan, pumunta kayo sa mga lugar na ganito, guys. Maaliw kayo sa sobrang ganda ng Sierra Madre ng Pilipinas. Ayan, tinatawag na Sierra Madre ng Pilipinas. Ang ganda-ganda talaga, promise, guys. Super ganda. Very, very ganda talaga. So, ayan, ang ganda talaga ng view niya, guys. Yung bundok na yan, super. So, nandyan na kami. Malapit na kami dyan sa tulay. So, ayan, yung bandang ano dyan. Ay, ito pala yung papunta pa lang siya. Papunta pa pala kami dyan sa bundok na yan. So, <clears throat> maliligo kami dyan sa may river na yan. Ang ganda naman ng river dyan, guys. Ayan, oh. Dyan kami maliligo sa river na yan.
Uy, sayang, oh. Yeah. Hello, baby.
Ayan, naglalakad na ako papunta dun sa may, ano, sa tabi ng ilog na maraming bundok. Actually, guys, ang ganda kasi ng lugar niyan, refreshing talaga. Kung may problema ka, pag ma-refresh ka kasi ang ganda ng lugar, ang ganda talaga, promise. Ang daming kahoy. Ito yung gustong-gusto ko, yung mga nature travel, ganyan. Kaso, syempre magastos din kasi, guys, yung pupunta ka sa iba-ibang lugar. Eh, kailangan naman mag-ipon-ipon ka ng medyo maraming pera para sa ganun makapagpasyal ka, di ba? Ayan yung hirap kasi ng ano. Pero ang ganda talaga, alam mo ba, yung tabi niya yung mga yan, puro bundok yan, guys. Super ganda, ganda, ganda.
Bungabung River. Oh, modern.
Chocolate.
Tinuro niya sabi ko, ba't kanya kulay?
Ah, chocolate.
Meron dito kanina.
Bungabung River, guys.
Ano pala brand?
Modern
Ito yung nakahan.
Ito nga po. Pamimilian nila yung dalawa.
Andito kami.
Ay, hindi.
Ha?
Asa na rin?
Ang isa? Actually guys, sobrang init dyan sa banda na yan, dyan sa tabi ng ilog. Ang ganda naman yung ano, pero sobrang init talaga.
Hindi liliit, Angel.
Pwede pong lumabas para mas clear.
Yung
Hindi liliit.
Ang ganda.
Ang ganda.
Hindi naman.
Rainbow, guys. So habang pauwi kami, ay nakakita kami ng rainbow sa may bundok. Malapit sa palayan. Ayan, palayan yan. Tapos bundok. Ang ganda-ganda kasi guys. Ngayon lang ako ulit nakakita ng rainbow.
Parang nadaanan na nga natin. Ang ganda. Ang liit. Ang
Abot natin.
Sabi nila,
Oh, nakita niyo yung pito?
Pag itinuro mo daw yun, Angel, di ba liliit?
Ayan, super ganda ng rainbow. Alam nyo guys, ngayon ano kasi, syempre hindi na tayo sa probinsya nakatira. Syempre wala tayong makikitang rainbow dito sa city. Kaya minsan, at habang pauwi na kami guys, ay nakakita kami ng batis dito na tinawag na Jordan. Guys, ang ganda oh. Saan parte ito? Nueva Ecija? Ang ganda.
Ako sir.
Ay, plastic! Yung plastic.
Yung ganyan. Ayun guys, kamay.
Sabihin mo naman hinga para lumigin siya.
1, 2, 3, hinga.
Habang pauwi na kami, nakakita na naman ako ng bundok ng Sierra Madre na ang ganda-ganda. Grabe, ganito pala yung feeling ng feel ng makikita ka ng bundok ng Sierra Madre dito sa may parte ng Nueva Ecija, Ecija o Siha sa may Sierra Madre. Ang ganda nito guys, super ganda niya. Makikita mo sa personal, sobrang ganda ng bundok. Ang galing. Na-refresh pa talaga sa mata at sa mga tanawin talaga. Grabe. Ang sarap mabuhay siguro dito. Pero kailangan mo rin magsikap kasi kahit maganda yung tanawin, kung wala ka naman pera, wala din, hindi ka rin mabubuhay, di ba guys? Pero ang ganda talaga niya, promise. Yan yung masasabi natin na talagang alagaan natin ang Sierra Madre kasi maganda ang ating bundok sa ating Pilipinas kung huwag na nating abusuhin ang ating kalikasan. Yan, yung mga bato na yan, yung mga na-plastic, parang nasako-sako na yan guys, yung mga bato na kinukuha nila dyan sa may tabi ng ilog, ganyan, binibenta nila, yung parang pang swimming pool, ganyan, pang ano ng CR. Hello guys, good morning. Andito ako ngayon sa may ano namin, sa inistayan namin. Ito po, up and down siya guys. Yan. Ito yung hinihigaan namin ngayon. So pag ngayon, mag-ano na kami, pauwi na kami. So ito yung tinulugan namin. Ito, meron siyang up and down. Up and down yan. Meron pang kwarto doon, pero pwede pang matulog dito. So ito yung ano, ito yung CR. Yan. Ito yung lababo na maliit. Ayan. Ito yung lamesa din na hindi naman nagamit. And then ito yung dalawang kama na double deck. Dito ako natulog. So wala natulog dito. Ayan, wala pa natulog. Tapos
Ang kamadanagan,
tapos yan.
Hang kami mit hang kami bayad ganyan kasta.
Ito yung bahay. Ayan.
Wala yung kuwan doon kita mo tinyawa ko na
Ayan, yung ating tinirahan. Ayan, ito ay tabi lang ng dagat. Ayan. Dagat yan. Doon sa kabilang ano. So, ito yung pinasukan namin. Ano bang pangalan nito? Zoren Legaspi ata ang pangalan niya. Yan, guys. Ito yung bundok. Lopez pala. Ayan. Ito yung bundok. <clears throat> Ayan. Ayan, papaya. Uy, sarap. Ayan.
Wala, sige, sige. Hindi ka nakabayad kanya ako eh.
Ayan po, guys.
Souvenir po.
Mga souvenir.
Uy, Nuestra Señora de la Paz pala ang ano.
Ayan, guys, nandito kami sa Gabaldon. Gabaldon. Yan. Ang ganda ng ano nila, Gabaldon, yung may agila sa picture-picture taking sa bundok. Ang ganda background, kalsada. So, hanggang dito na lang, guys. Salamat po sa lahat po na nanonood sa aking mga video. Please like and share, subscribe. Subscribe!